Oh, nakakawa siya. Pwede siya hawakan ito. Hmm. Dito, ganito siya dito. Ano meron? Ano tayo? Malabo man yun. Malabo man siya. Hmm. Labas na tayo. Labas tayo. Excuse me. Labas. Ang lawak pala nito. Hmm. Bukin ka lang S M. Parang S M siya, no? Ito, ano naman ito? Ay, meron pa doon sa loob. Puntahan natin, no? Puntahan natin yun. Ito lang tayo dito. Hindi eh. Ito ko pa. Hindi ko alam, hindi ko alam mapanood. Yan guys, um, makita kayo dito. Grabe na siya. Marami akong matututunan dito. Ganun mag-art. Kasi artist ako. Ganyan yung mga ginagamit. I love butterflies so much. I very, very love butterflies. Oh my God. Oh, nakakawa siya. Pwede siya hawakan ito. Hmm. Dito, ganito siya dito. Ano meron? Ano tayo? Malabo man yun. Malabo man siya. Hmm. Ginugoyo tayo. Goyo siya. Ah, andito pala sila. Naligaw ako. Ah, dito sila, ma'am. Ang palaka, namumutla. Tuko to, be, di ba? Be. Pagkakalam mo tuko to eh, nakakatakot yung balat niyan eh. Hala. Nawawala. Ano man to?
five thirty A M na time. Pag ten.
Ano kaya to dito? Hindi ka nagpo-fold ng ano, ng mga gamit ng na, mayroong mga nasa ilalim pa nakatago. <gasps> Oh, look at that bat. <laughs> Ang bata mo ito. Nasa kanta ni Nicki Minaj. Do you know that? This is like a spider.
Basta nangagat yan. Ito din. Ang cute. <laughs> Ang cute pero nag-ano ko niyan dati. Yung maingay yan to ko. Ah, ito yung kinakain. Kinakain yung nest. Yun ata yun, I think. Namumutla, nakita mo yung toko?
Oo. Parang namumutla siya, hindi patay na.
Namumutla siya. Uy, ahas, Bio. Kaibigan ko. Ayun o, ahas.
Kaibigan natin.
It's my, it's my friend.
See here. Akit na tayo?
Kaya tayo. Ay, dito muna, di natin. Uy, nakaisang ano pa lang tayo. Nakaisang room pa lang tayo. Huwag kang ano, maraming room sa ano.
Nandito na kami kanina. Alam mo.
Ba't ka kasi bumababa? Nag-uumpisa ako sa baba before tumaas.
Ah, okay.
Look at that. Yan lang pala yung kinakain nila. Okay, yo.
Kinain ba naman yung isda? Ay.
What's this? What's this? Ano yan? Galing nila mag-art. Do you know the art is for? Ito, iba't ibang crocodiles, chicken, and um, turtles, and I don't think so. This is lizard. Ito, nakakita na ako. Ito yung hinuhuli ni Papa nung bata pa ako. Yeah. Yan, yan. Kinakain namin yan eh. Huwag kayong maingay. Ito isda. Alam, ang ganda niyang blue. It's my favorite color. Specimen under prevention. Conservation. No, walang specimen. Yan, mga shell na naman. Ito, iba't ibang ahas like tail. Like that. Kaibigan ko talaga, oh. May kaibigan talaga ako dito eh. Gagala, pati ba naman dito, sumusunod kayo. Yeah. Taal, Taal Volcano. Ito, ah, uh, I don't kung ano to. Alam, Twin Clips. Ito, iba't ibang ibons. Ba't wala yung bird ko dito? <laughs> Ah, ito yung hinuhuli namin dati. Sarap kasi mahuli na yun. Oh, yun oh, dito ko yung nahawakan yun dito. Hmm.